Adore. Palakpakan po natin and put ourselves together to Ma'am Baby Roda! Come on, everybody dance! All together, put your hands up into the air. Palakpakan natin sa most beautiful woman. There you go, ladies and gentlemen, palakpakan po natin. Thank you so much. And of course, this celebration would not be very possible without hearing a special message coming from a special person, of course. Palakpakan po natin and no other than the mother of our celebrant. Palakpakan po natin, Nanay Connie! Nanay Connie, halika! Huwag ka pong mahiya. Let's go! Aalalayan po kita. Ginugulat po tayo ni Ma'am Rowena sa mga pa-surprise messages. Ma'am, anything po na gusto niyong sabihin dahil si Ma'am Baby Roda po ay parte na ng SK.
At una sa lahat, magandang hapon po sa ating lahat. Ako ay nagpapasalamat sa Diyos unang-una. Binigyan tayo ng magandang panahon at maraming nagdalo ng mga kaibigan ng aking mga anak. Una sa lahat, ako'y medyo kinakabahan sana, di ako sanay. <laughs> Sinurpresa naman pala ako. Pero ito ay binigay sa akin ng Diyos. Maraming maraming salamat sa mga pagkakataong ito at ang mga anak ko ay talaga buhay silang lahat, ang 10 kong anak.
Amen.
Ito si baby, pangatlo lang yan. Kaya marami, bali, tatlo ang anak kong senior citizen. Pero Awa ng Diyos, ako ay nananatili pa rin malakas. At
Happy 16th birthday, Tita Baby. I wish you all the best po. Stay healthy and pretty.
Ate Roda, happy happy birthday.
Yung gift ko ay
Sana marami pang birthday na dumating sa'yo. Pasensya ka na, mahina kami mamili ng regalo. Saka iniisip din namin, nasa iyo na po ang lahat. Lahat ng bagay, may masayang pamilya. Kaya wala talaga po kaming maisip. Kaya sabi po namin, pera na lang. Mabili mo pa po yung gusto mo. At thank you po sa pag-invite sa amin. At thank you ng marami.
Hello po.
Thank you, thank you so much.
Ate Baby, happy, happy birthday po. At sana pa ay marami pang kaarawan na dumating sa iyo. Ito pong regalo ko ito ay nang makita ko ay naalala talaga kita.
Hello po, Tita. Happy, happy birthday. Hindi ko kasi masyadong familiar. So, yun lang po. Stay healthy po. Happy birthday. And thank you sa pag
Sa isang picture. Ganyan po ako kaganda nung ano ako, 16 years old. Ganyan po yung pagdating sa inuman. Kumbaga, ang tawag po sa inyo ay tumador. Ayan. Lasinggero, ayan. Now, without further ado, now let's proceed. May we call on, tatawagin ko po yung ating 6 shots participants to please join ng ating 6 shots. Those chosen individual na pagdating sa inuman, talagang maaasahan. Ayan. Yan ang the best dyan. Kahit ako po eh, masarap shumat. Shot po, no? Nakikita ko bigla. Mamaya ako babawi. Oo. <laughs> May Miss Marunong pa. At the count of 3, syempre sabay-sabay po natin mag-toast all together po tayo. Sasalubungin po natin ang baso ni Ma'am. And after a toast, a simple toast, syempre sabay-sabay po tayo magsha-shot. Okay, at the count of 3. 3, 2, 1, and toast! And you may now take a shot! Hey, hey! Wala pong chaser yan. Palakpakan po natin our 6 shots and all together, please join muna. Join muna po kayo for a photo.
Describe everything with one single word. You know, like Bugatti, gnarly, Tesla, gnarly, fried chicken, gnarly, party on the hills, this song, gnarly. Oh my god, the new
I like the outfit, Madam is giving. Magandang hapon po, Ma'am Nanette. Your message to Madam Baby Roda, please.
Good afternoon po everyone and happy, happy birthday, Ate Baby. Si Mernalyn ho kasi or Neneng, ako na mag-represent. <laughs> Kasi we're best friend since high school. So, ang gift ko, parang pakibuksan na lang, <laughs> Ate Baby. Oo, para sabi nga treasure. So, gusto kong makita. O, di ba ate? Treasure. Yung kay Mernalyn, ihahabol ko na lang ate kasi kagabi lang siya tumawag. Happy, happy birthday, ate. Andiyan na nakalagay since na yung mga pinagsamahan natin nung araw. Happy. Wish ko lang na sana next year ako naman na magsi-60. Pag dumating si Mernalyn, yung bucket list natin, matuloy na. <laughs> Na mag-travel kami tatlo. Ate, happy, happy birthday.
Diba? Very souvenir talagang treasure niya. At all times, makikita mo mami ang picture na yan kapag sinabit mo, maalala mo ang isang Ma'am Nanette Escalante na nagbigay ng photo frame with message. Thank you so much, Madam. Tara po. I like the name. Hi, Ma'am. Ayan, oo. Kanina pa ready to sila. Sabihin nyo na, kahit yung emosyon nyo po, kung naiiyak kayo, iiyak nyo na din po. Ayan. Thank you so much, ma'am. It's your time.
Hello, happy birthday, Tita Roda. Kahit nasa malayo kami, na-invite mo kami dito sa inyong lugar. Very, very appreciated. Ayan, thank you po, Tita Roda. Itong gift ko, malapad to dahil katulad mo po, ang pag-uunawa Ay napakalapad din.
Malapad.
Ang loob, hindi loob. Oo, lapad ng kanyang pag-iintindi, pag-uunawa sa bawat isa po ng GCAT. Ayan, thank you po. I love you, Mami Roda.
Thank you so much. Palakpakan po natin Ma'am Maricel Temblor. Ayan, I like the name. Thank you so much. Let's continue our treasures. Second is we have a Mom Nanette Magbanua. Hi, Nanette. Hello, Madam Nanette. Welcome to the province of Camarines Norte, where you can find the very fresh, the very sexy, and the very. Thank you so much, Ma'am. Your message from Madam Baby Roda, please.
Magandang hapon po sa inyo lahat, lalong-lalo na sa Team Provincial. Hello po sa lahat sa inyo. Happy birthday, baby. Ngayon 60 ka na, pero bata ka pa rin. Masasabi ko lang sa iyo, patuloy lang Sa pagtulong sa mga nangangailangan. Deserve mo yan. At ang ganda-ganda mo ngayon, sa totoo lang. Hindi ka 60. Maybe 16. <laughs> Happy birthday.
Thank you so much to Ma'am Nanette Magbanua. Ano kaya ang laman ng kanyang regalo? So, oh my goodness, mali pala. All the way from Abu Dhabi! Palakpakan natin si Ma'am. Madam, hello po. I like your hair. Paabot mo na lang ako ng chocolates mamaya, Jay. Hindi pa naman po ako diabetic. Apa, may gout lang po ako. Okay, Ma'am Rose, it's your time, your message, and your description po ng gift.
Magandang hapon po sa lahat, sa buong team Kalingap, at sa lahat-lahat ng mga vloggers nandito. Salamat po. At lalong-lalo na dito sa aming kaibigan. <laughs> Salamat sa pag-invite kahit nasa malayo tayo na nagkakilala. At sa ngayon ay nagkita-kita na. Napakasaya at napakabuti na inyong pamilya sa pagpatuloy mo sa amin kahit kami ay nasa malayo. Salamat na maraming marami. At happy, happy birthday. At sana tumagal pa ang buhay mo. At magkita-kita ulit tayo sa susunod na pag-uwi natin. <laughs> Salamat. Happy birthday. I love you.
Thank you so much, Ma'am Rose Abrera, di ba? All the way from Abu Dhabi. Ang ganda ng hair din ni Madam. Ayan, o, di ba? Ikaw po ang kumumpleto. Thank you so much. Pinang ko din po eh. Oh, di ba?
Ay, maraming salamat sa napakagaling nating MC ngayong hapon. Ano? Napakaganda. Sa inyo pong lahat, isang mapagpalang hapon po. Ate Baby, happy birthday. Ano po, alam niyo po si Ate Baby, maliit pa ako. Talagang baby na yan. <laughs> Talagang yung tawag sa kanya baby, totoo po yun. Pero wala pong pagbabago. Kung ano siya nung maliit pa, ganyan pa rin hanggang ngayon. Maganda pa rin. Ano? Parang hindi 60. Sabi ko nga ay parang ano lang, parang 45. Ano? Ate Baby, wish ko sana
Marami pang birthday ang dumating sa iyo. At alam ko naman na happy ka na sa iyong life, napagtapos mo na ang iyong mga anak, i-enjoy mo na lang yung iyong sarili. At marami pang blessings ang dumating sa iyo at nang marami ka pang matulungang nangangailangan. Ano. At sana, pagpasensyahan mo ito. Kanina kasi galing akong diet, alam ko may ampaw ako sa bahay. Pagdating ko, 2:00 na, nakita ko nagchat-chat na si Wena. Asan na kayo? Paghanap ko, di ko na makuha. Kaya isasabit ko na lang ito sa'yo. Ha? Ayan. Ayan. Happy birthday. God bless po.
Thank you so much to Konsehala Sonia Rana for starting with a blue bill. Ito, mapipressure yung mga sunod. Dapat ay blue na din. <laughs> Ayan. No, wala po yun.
Ay, maraming salamat sa opportunity, ano, Ate Baby. At napapunta ako dito. Hindi ako sanay sa ganito ay. <laughs> At siyempre, nagpapasalamat tayo sa Jomcar supporters, ano. At sa Team Brooks. Yan, thank you, thank you so much sa opportunity, Ate Baby. At pasensya mo na ito ibibigay ko, ano. Yung iba, nandiyan na sa account mo, pumasok na. <laughs> Dollar ito. Ano, sa likod ba ilalagay o sa harap? Sa braso na lang. Bali, nagkakahalaga yan ng 60,000. Kasi 60 ka na eh. <laughs> Yan, sa Ate Baby, salamat ulit sa suporta, sa lahat-lahat. Alam mo na yan, ano. At basta, I wish you all the best na lang na, ano, and more birthdays to come. Thank you so much.
Thank you so much, Sir JR. Isang picture naman po dyan, ang kapal ng mga dollar. Oo. Si Sir JR po. Magandang magandang hapon po, Sir Renato.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Nagulat po ako kasi hindi ko naman alam na kasama pala ako dito sa magbibigay ng bills. Hindi ko alam kung blue ba o dilaw. Bahala na kung ano po yung makayanan, kung madukot sa bulsa, yun na lamang po. Maray na hapon po sa inyo, boss. Parang po.
Thank you so much, Sir Renato Llaneta. Ang kanyang nabunot ay it's a blue bill. Ayan, kahit naka-yellow si Sir, he made sure na blue ang bubunutin niya. All the way from Basud, Camarines Norte. Ayan, thank you so much. Sir, picture po muna. Join na Ma'am Baby po. Ayan, tayo po kayo.
Thank you, thank you so much, Sir Renato Llaneta. Maraming great portion of the celebration dahil mafe-fill tayo with the words of God. Hi, Tita Lani.
Okay? It's an honor po na isa ako sa napili na magbigay ng Word of God. Ayun, ang Bible verse. At ito po ay talagang napaka-importante. Ano, Ate Baby? Bago ako babati sa iyo, syempre nagpapasalamat ako una sa Panginoon sapagkat nakilala ko ang inyong pamilya, ang Nanay Connie, sa pagtanggap sa amin, sa inyong tahanan, ay yun po ay napakalaking pagpapala. Ang akin pong nai-ready na Bible verse, ang sabi po dito kasi Ate Baby, ang lahat ng kung anong meron ka, ang lahat po yan ay temporary lang. Wala pong pang for life, di ba po? Except kapag tinanggap mo ang Diyos sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay, yun po ang pinakang the best sa iyo. At yun po ay walang makakakuha nun at hanggang sa iyong bawi ng hirap na buhay ng ating Panginoong Diyos, dala-dala mo po yon kapag yun po ang natanggap mo na ang Diyos ang iyong magiging sandigan. Hello po.
Hello po, Sister Baby. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon na kami po ay naimbitahan ng mga kapatiran po sa iyo pong kaarawan. Si Sister Baby po ay nakilala po namin sa pamamagitan po ni Sister Weng. Nang minsan po nagkaroon po kami ng gawain sa kanila pong bahay kay Nanay Connie po. At <laughs> na ito, samahan niyo po ako sa pagbasa nito. Awit 37, verse 5 to 6. Ang sabi po dito, ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwala kay tutulungan ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag katulad ng araw kung tanghaling tapat. Amen. Purihin po ang Panginoon sa oras na ito. Napakaganda po ng mensahe ng Diyos sa buhay mo po, Sister Baby, sa mga oras.
9 hanggang Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Ang pagkilala sa banal na Diyos ay may dulot na kaalaman. Sa pamamagitan ko, hahaba ang iyong mga araw, dahil sa akin lalawig ang iyong buhay.
Kung mayroon kang karunungan, mayroon kang pakinabang, ngunit ikaw ay magdurusa kapag siya'y tinanggihan. Kaya salamat po sa pagbasa. Ito po ay para sa ating lahat, hindi lamang po sa ating birthday celebrant. Yun lang po at maraming salamat.
Umiyak yan.
Yon! <laughs> Isang ikot, Sir Brooks. Isang ikot. Yon! Oh, thank you so much. Of course, next in line, sir. Samahan mo po muna, Sir Brooks. And of course, next in line, we have Mr. Felix Gigomo. Sir Felix! Yun. Thank you so much, Sir Brooks. Maraming salamat. Yun.
Ay, dalawa! <laughs> Dalawa eh.
Once again, palakpakan po natin Sir Rex Solarte.
Team Kalingap.
Celebration. DJ, please prepare the happy birthday song from the traditional to the upbeat one.
Video.
Ayan.
Against the
Everybody put your hands together. Let's celebrate. Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday to you. Sabay-sabay po natin isigaw ang happy birthday, Baby Roda. And 3, 2, 1, go! There you have it, ladies and gentlemen. Let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Go, Madam Baby Roda, please make a wish.
There you have it, ladies and blow your candle. Ayan, isa pa po, sigawan po natin at sabay-sabay batiin ang happy birthday, Baby Roda. And 3, 2, 1, go! There you have it, ladies and gentlemen. Thank you, thank you so much. At this moment, pwede po tayong umupo muna for a very short instruction to